Ito na guys, lumipat na dito yung tubig oh. Ayan oh. So dumadaloy na dito. At dito naman sa kabila ay humihina na yung tubig dyan. So pagkatapos ito ay ayan, so nauna na yung ating kasama. Bali siya yung naggawa ng guide. O, pinalaparan lang natin para matambak natin dito nga side. Ayan, malalim na yan dito mga kabets, no? So kita nyo na yung tubig ay talagang napakalakas ng agos bangga sa ating capping. So yung isang kasama natin ay nandun sa baba. So tuloy tayo dito. At may tubig na pumapasok dito. Dumadaloy na yung tubig dito mga kabets. Kaso lang kunti, kunti pa yung na ano namin, nabukas namin dito. Ayan, kunti pa yung palaparan lang natin para yung tubig ay dito lahat dumadaan mga bay. At ito na yung nagawa natin, ganyan nakahaba mula dyan hanggang doon. So yung isang bako naman ay nandun sa taas, iba na yung project nandun. Ibang kontraktor na naman. Bali niya yan sila sa taga-NIA. National Irrigation. Agriculture Irrigation pala. So yung sa ating project ay taga ano to, DPWH. So palaparan natin para dito na dumadaloy, dito na dumaan yung tubig. At pag natuyo na yan dyan, baka makakuha na naman tayo ng isda dyan. Para kahit papaano, may pang ulam tayo, may pang ihaw. Para lang natin to, no? So, kahit hindi pa gaano kalapad dyan sa dito banda, pero may dumadaloy na na tubig. Na ano na yung tubig, nahati na yung tubig. So pag na palaparan na natin to, dito na yan lahat dumadaan yung tubig. So, kunting ano na lang doon, sara na lang natin doon sa taas para dito na dumadaloy lahat. At sana hindi na bumaha na malaki para makatuloy-tuloy na kami sa aming ginagawa dito. Para matapos na rin tong project na to. At makalipat na naman ang ibang project. Dahil medyo matagal-tagal na rin tayo dito natingga ng project na to mga kabets. Nasa mga 7 buwan na tayo dito. Medyo matagal na, halos lampas kalahating taon na. Baka maabutan pa tayo dito hanggang December.
At para makalipat na rin ang ibang area. So, exciting kasi pag nakalipat na naman ang ibang area. Yung mga gawain na naman, iba na naman yung mga gawain at ibang area na naman. So, ang mahalaga dyan ay marunong ka lang magpakisama sa iyong kapwa. Kahit saan ka pa magpunta, basta marunong ka pakisama at marespeto ka sa iyong sarili, talagang irespeto ka rin sa iyong kapwa tao. Kailangan mo ng respeto sa iyong sarili para respetuhin ka rin. So, hindi pwede na gusto kang respetuhin tapos ikaw walang respeto sa sarili mo. So, hindi pwede ganun. Kailangan unahin muna natin, irespeto muna natin yung ating sarili para kaya-aya din na respetuhin tayo sa ibang tao, no? So, ganun lang, kahit saan panig tayo ng mundo at kahit saang lugar tayo, basta marunong ka makisama at marespeto na tao, talagang irespeto ka rin ng mga tao. Alright. So, ganun lang yun. Ayun, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At nang dahil ay tanghali na rin, so, umuwi na rin tayo para mananghalian. God bless sa ating lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. At huwag kalimutan magdasal at manalangin at magpasalamat sa ating Panginoon sa bawat oras na binigyan tayo ng hininga at binigyan pa tayo ng lakas para sa gawain araw-araw. Alright, hanggang sa muli. Bye-bye. God bless. Babu.